Yeah, you gotta shout out.
Talon po tayo ng Malvar, Batangas. Punta po tayo kay best friend John Paul Andaya. Best friend John Paul, ang iyo pong order na jigsaw Kusama Japan. Ayan po yan. Meron po yung safety features na kasi maraming ganito, wala siyang ganito eh. Wala siyang harang. Pero ito may shield yan. Para halimbawa meron kang, kasi minsan talagang, alam niyo, pag naglagari ka ito, minsan tututok kang gano'n, no? Pag nagkamali ka, butas ang <laughs> ganito mo, sugat ka. Pero ito, maganda siya, oh. Ha? At yan po ay may laser. Ha? May laser po yan at hindi na siya de-battery. Ang ginawa po ng Kusama Japan, yan po ay built-in na, mga best friend, ha? Ayan o, pag nakasaksak lang yan, yan, kasama na yan sa, sa kanyang system, okay? At yan po ay may, yan po ay may ano, may, yan po ay may speed control, mga best friend. Napakahalaga nito. Tingnan niyo yung mga grinder na may speed control, mas mahal. Kasi mas mahal yan eh, dahil isang pyesa na naman yan, ikakabit pa nila dyan. Yan, may speed control. Para ito naman sa mga paikot-ikot, mga pasulok-sulok na hindi, hindi pwede yung malakas, mabilis. Yan yun, mga best friend. Yan, Kusama Japan Jigsaw. Tignan natin ang lakas ng Kusama Japan Jigsaw. Napakalakas, mga best friend. one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Bacoor sa Cavite kay best friend Clans Kalangian. Ang kanyang cordless drill na Kusama Japan, ang reverse, parehong one hundred percent na gumagana. Talon po tayo ng Negros Occidental. Punta po tayo kay best friend Rogie Hista. Ang kanya pong order ay flux core steel at Automass na gold. Okay, best friend Rogie, ang iyo pong Automass na gold, itest po natin, one hundred percent maganda. Best friend Jerry Olivera naman tayo ng Montalban Rizal. Best friend Jerry, ang iyo pong cordless drill, one hundred percent na gumagana. Isang set. Talon po tayo ng Imus Cavite. Punta natin si best friend Luciano Nortiga. Best friend Luciano, ang iyong Automass at welding machine na maliit pero malupit. I-test po natin kung talagang malupit itong welding machine na to. Bumubutas, mga best friend. Punta naman po tayo ng Pasay City. Punta natin si best friend Michelle Prestin. Ang iyo pong welding machine na Kusama Japan, maliit pero malupit. one hundred percent na malupit, best friend. Talon po tayo ng Silay City, Negros Occidental kay best friend Victor Dimson. Best friend Victor, ang iyo pong Automass na red one, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo kay best friend Virgilio Losada ng General Trias, Cavite. Ang kanyang order, welding machine na maliit pero malupit, Automass na red at electrode holder. Ha? Okay, best friend Virgilio, ang iyong welding machine na maliit pero malupit at ang Automass mo parehong one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Clark Freeport, Pampanga kay best friend Brian Sunde Junior Best friend Brian, ang iyo pong ang iyo pong jigsaw. Ayan ha. May ano yan, best friend ha. Ayan, tingnan nyo ha.
Malakas, di ba? Yan ang nagagawa ng control mga best friend. Ang ganda, di ba? Lumalakas, humihina. Kasi ginaganto ko rito, <laughs> na-control ko rito, ha? Napakahalaga niya may control yan mga best friend at may laser para hindi po kayo maliligaw sa inyong kinakat. Yan, one hundred percent na gumagana ng maganda. Talo naman po tayo ng Misamis Oriental. Punta natin si best friend Benjamin Buendia the third. Best friend Benjamin Buendia the third. Ito po ang iyong welding machine na maliit pero malupit. I-test natin, one hundred percent po na malupit.